Ba't may bitbit na naman kayo mga tsinelas? Ha?
Ito, nalaglag nga.
Ano? Nalaglag saan?
Ay, di doon sa labas.
Oh.
Sa may haligi.
May haligi. Pinagsasabi niyo na naman. Pinulot niyo lang yan doon sa labas eh. Ni hindi magkatilad.
Hindi nga magkatuwa, nalaglag ko kamay.
Ah, bakit, uh, ah, bakit lagi niyo pinupulot ang mga tsinelas?
Naga,
Kasi dumi-dumi niyan.
lagi na lang akong
Ano? Lagi na lang kayong?
nakahalapod sa mga
Ha?
nag-aako na nga ako niyang mga papel na yung papel na yan.
Anong mga papel? Ano yung papel?
Yung mga ano yan, pangdalas, pang-asis.
Ah, papel pang as is.
Kaya mga yan.
Kung kayo na kayo ay naiinip kaya?
Ano?
Ha? Ba't naiinip? Ano iniisip nyo?
Eh di yan yung mga ganyan pag nakakalag ako eh, baka ano yan.
Saan? Mapo muna kayo.
Ha?
Mapo muna kayo doon. Mapo muna kayo doon para hindi kayo nabuburyong.
Mga borgong.
Dini, upo kayo dini. Mapo kayo dyan.
Ano pinagagawa niya?
Hindi na kayo mapo. Dini. Mapo kayo dyan.
Saan ba?
Dyan, dyan, dyan.
Diyan.
Oh, oh, sige po kayo.
Wala sa bintang.
Mapo kayo dyan. Tapos sa akin yung tsinelas. Akin na yan. Huwag kayo pulot ang pulot ng mga tsinelas at ang dumi-dumi nun. Mm.
Ang inuuto nga sa akin eh.
Ha?
Ay, in, inuubos nga sa akin eh.
Inuubos yung tsinelas?
Oo.
Anong inuubos?
Ay di ikaw lang ang nagkukuha.
Kung nagkukuha ako nga nagliligpit lagi niya tsinelas dyan, nay. Ano ba kayo? Di, nililigpit ko lang yun, hindi ko inuubos. Saanin ko yung mga tsinelas na hindi naman magkakatilad. Tsaka may mga may-ari noon. Okay lang ligpit ng ligpit ng ano.
Wait lang.
Kung saan nyo nilalagay. Ito yung mga pagliligpit ninyo kung saan nyo nilalagay.
Yan nga ang ipunin mo at idalhin mo.
Alin, o saan kayo pupunta?
Ay, dyan lang sa kanila.
Upo muna kayo din eh. Para ano, at uh, para ma-relax kayo. Huwag muna kayong mag-ano, mag-isip ng mga kung ano-ano. Kaya kayo ay naiinip. Ano ka nasa isip ninyo? Ha?
Ay, di yan yung mga
Ano? Ano yung iniisip nyo?
panlakad.
Panlakad ng ano? Anong panlakad?
Ay, panlakad na sa mga ganyan.
Hmm.
Mga,
Nai- naiinip kaya?
oo.
Kanino kayo naiinip?
Ay, dito sa aming bahay.
Hmm, naiinip ka? Saang bahay? Sa Bulacan o sa Mananao?
Bulacan.
Sa Bulacan naiinip kaya?
Hindi.
Gusto niyo umuwi doon?
Aba ay, Naroon nga ako eh.
Ay, may gamit pa kayo doon? May gamit pa kayo doon?
Mayroon.
Ano mga gamit nyo na doon?
Eh di yung mga ikaw dyan,
Mga,
mga gamit na
ano gamit? Sino pa nasa Bulacan? Na anak nyo?
sino pa naroon,
Sino sa Mindoro? Sino pa nando doon? Hmm? Sino pa naroroon?
sino ba naroon? Ay di yung ano ba pangalan noon?